Maglalakad na kami.
Hi guys.
Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta, guys?
Guys,
Dito lang kami, may, kiki, may ano lang kami, kakanta lang kami dito, guys. Sa may, may,
guys, tingnan nyo guys yung mga ilog. Let's go. Uy.
magandang umaga sa inyo lahat. Uli.
Saan tayo?
Dito lang.
Ano ba ito?
Dito kami, guys. Dito kami kakanta, guys. So, tara.
One, two, one.
Ano kakantahin natin?
Um, anong ba? Doon tayo. Doon tayo sa upuan, guys. Tara, let's go.
Bawal doon.
Ah! Doon lang sa may lamesa. Let's go.
So, pupunta na ulit kami, guys, doon. Doon na lang kami kakanta sa pinagkantahan namin kanina. Gawa daw mainit.
Okay, guys. Mainit kasi, guys.
Di nakita si Yunisa.
Yun, sa oh my God. Saan ba tayo?
Tong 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 sahur. Tara.
One, two, three. This is me crying that. This is my birthday. My
Hi guys. Na?
This is me crying that.
Wala.
This is my birthday. My
Kakaano na makalikot-likot.
This is a funny.
<laughs> Ba naman?
Hindi, kaya ano mo kami?
Ba naman?
Naman!
Kakaano eh.
Kakaana eh.
Kakaya mo?